Magandang umaga sa mga membro ng AIKAPE Filipino Church. Ngayong araw ay araw ng linggo na tayo ay dapat lumapit sa ating Panginoon. Sambahin natin ang ating Panginoon sa Espiritu at sa katotohanan. Yan po ang hinahanap ng ating Ama na sa langit. Ang ating titingnan ngayong umaga ay tungkol sa tukso. Alam po natin ang tukso ay galing sa dyablo. Tayo tinutukso ng dyablo upang tayo'y makasala sa Diyos. Tayo tinutukso ng dyablo ang mga bagay na pinagbabawalan sa atin ng Panginoon Diyos. Tama po. Ito ay dapat natin ingatan at bigyan ng pansin pag dumarating ang tukso sa ating buhay. Dahil kung tayo'y tinukso ng dyablo at tayo ay, tayo ay napatagay sa kanyang tukso, tayo makakasala sa Diyos. At kung tayo ay patuloy, dumarating ang tukso, tayo ay nakakasala sa Diyos. Patuloy tayo nakakasala, patuloy tayo nakakasala, patuloy tayo nakakasala sa Diyos. Darating ng panahon, tayo ay mapapahamak. Dahil sabi sa Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Mamamatay ang ating buhay spiritual. Pati ang ating katawan mamamatay dahil sa kasalanan. At alam po natin ang tukso ay palagi nandyan. Ito po ay hindi nawawala sa ating buhay. Ang tukso ay hindi lamang palagi nandyan. Ito ay hinihila tayo palagi ng dyablo upang tayo makasala. Kaya ngayong umaga, mga kapatid, ang ating paksa ay ang mga tukso ay napagtatagumpayan. Ang mga tukso ay napagtatagumpayan. Alam po natin, kung titingnan mo ang Biblia at susundin mo ang salita ng Diyos, mapagtagumpayan natin ang tukso.
Ang mga dapat nating gawin upang tayo ay hindi makasala sa Diyos. Meron po akong tatlong talata na dapat gawin upang hindi tayo makasala sa Diyos. Una, Awit one one nine verse eleven. Tingnan natin. Sa Awit one one nine verse eleven, ito po ay dapat nating gawin upang tayo ay hindi makasala sa Diyos. Sabi rito, ang banal mong kautusan o kautusay ay sa puso ko iingatan upang hindi makasala laban sa iyo kailanman. Tingnan ninyo, ang sabi rito, upang hindi makasala laban sa iyo kailanman. Ano po yun? Ang salita ng Diyos ay sa puso mo iingatan. Ibig sabihin, sa puso mo ilalagay. Sa lahat ng atin na narinig, napakinggan, nabasa ang salita ng Diyos, lahat nito ay dapat nasa puso natin ilagay. Ibig sabihin, dala-dala natin ang salita ng Diyos sa araw-araw ng ating buhay. Upang ano, hindi tayo makasala sa Diyos. Ito po yung sinasabi sa Biblia o sinasabi ng Panginoon Diyos at tinuturuan tayo ng Panginoon Diyos upang tayo hindi makasala sa Diyos. Ang kanyang salita ay ano, mapuspos sa ating puso. Ibig sabihin niyan. Dala-dala natin ang salita ng Diyos sa ating araw-araw na buhay. Kaya palagi ko binabanggit to. Walang isang Kristiyano na hiwalay sa salita ng Diyos. Ang isang tunay na Kristiyano, kasama niya ang salita ng Diyos sa kanyang buhay araw-araw. Kung ganun po, una, ito yung unang dapat natin gawin upang tayo hindi makasala. Ang pangalawa ay Kawikaan, chapter four, verse fourteen and fifteen. Tingnan natin yung verse fourteen. Ang daan ay kasamaan ng kasamaan ay huwag mong lalakaran. At ang buhay ng masama, huwag mo nga tutularan. Alam po ninyo mga kapatid, ang ibig sabihin dito, yung gawain ng masama, huwag mo gawin. Minsan, madalas, alam na natin ang isang bagay na gusto natin gawin ay masama. Ngunit gusto pa rin natin gawin. Tama po? Kaya nagbabala ang Biblia na ang mga masama na bagay, huwag nating gawin. Huwag mong lalakaran.
Kaya ingatan muna natin, ingatan natin ang ating sarili. Kung alam natin na yan ay masama, huwag na huwag natin gawin upang hindi tayo makasala sa Diyos. At sabi sa sunod, at ang buhay ng masama, huwag mo nga tutularan. Bagamat alam na natin masama, huwag na natin gayain o gawin. Tingnan natin verse fifteen. Sabi sa verse fifteen, kasama iwasan mo, ni huwag lalapitan. Bagkus nga ay talikuran mo, tuntunin ang tamang daan. Iwasan mo at huwag natin lapitan ang masama. Ito po ay isang babala sa atin. Madalas, di ba? Kung isang grupo ng iinuman, alam natin na matatangay tayo. Sasali tayo sa kanilang salo-salo sa pag-iinom. Iwasan daw. Huwag natin lalapitan. At ibang bagay pa, hindi lang sa inuman. Maraming mga bagay na alam natin masama, huwag natin gawin at huwag natin lapitan. Ito ay isang tinuturo sa atin ng Panginoon upang tayo'y hindi makasala sa Diyos. Pangatlo, Mateo chapter twenty-six verse forty-one. Ito ay palagi ko sinasabi. At dapat ito yung ginagawa ng isang anak ng Diyos. Sabi rito, magbantay kayo at ano, manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Alam po ninyo mga kapatid, kaya walang, ah, walang ah, reason, walang katwiran na tayo ay ah, nakasala sa Diyos. Dahil may tinuturo sa Biblia na upang tayo hindi makasala, sumunod lang tayo sa salita ng Diyos. Dahil hindi tayo sumusunod sa salita ng Diyos, kaya tayo ay nakakasala. Tama po? Kaya itong tatlong talata lamang ang tinuturo sa atin upang tayo hindi makasala. Lalo na itong Mateo twenty-six forty-one. Manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Manalangin araw-araw, oras-oras. Magbantay, ibig sabihin, ingatan natin ang ating sarili. Sa pamamagitan ng panalangin, mapagtagumpayan natin ang tukso. Totoo po ito.
Dahil kasama natin ang Panginoon Diyos sa ating buhay. Gawin natin to dahil tayo mapapahamak kung tayo paulit-ulit makakasala sa Diyos. Ah, uh, may dalawa akong bagay, may dalawang bagay ang mahalaga upang mapagtag- mapagtagumpayan ang mga tukso. Meron akong dalawang bagay sa talata na makikita natin upang mapagtagumpayan natin ang tukso, ang mga tukso. Tingnan muna natin yung uh, Santiago chapter four verse eight. Tingnan natin. Santiago chapter four verse eight, sabi niya, lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Pag dumating ang tukso, ang sabi ng Panginoon Diyos, lumapit agad tayo sa Kanya at siya'y lalapit sa atin. Hindi, tingnan ninyo, hindi yung ah, siya lalapit sa atin, tama po? Ang una, lumapit tayo sa Diyos. At ano, siya'y lalapit sa atin. Mga kapatid, ang pinakamahalaga sa lahat at pinakaimportante sa lahat, kung dumating ang tukso, tawagin natin ang Panginoon Diyos. Lapitan natin ang Panginoon Diyos. At sabi sa verse seven, tingnan natin sa verse seven. Sabi niya, kaya nga pasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos. Labanan ninyo ang dyablo at lalayuan kayo nito. Pasakop kayo. Magpasakop tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Kung dumating ang tukso, tawagin agad natin ang ating Panginoon Diyos. Humingi tayo ng tulong sa Kanya. Magpasakop tayo sa ano? Sa kapangyarihan ng Diyos. Magpasakop, mapailalim tayo sa Panginoon Diyos. Ibig sabihin, sumunod tayo sa, gust- sa kapangyarihan ng Diyos, sa gusto ng Panginoon Diyos. Halimbawa, kung dumating ang tukso para sa akin, lapitan natin ang Panginoon Diyos. Panginoon Diyos, sa pangalan mo, umalis ka, Diablo. Umalis ka, tukso, Diablo. Susundin ko ang salita ng Diyos. Umalis ka. Pagka Paalis mo ang dyablo. Sabi dito, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan kayo. Lalayuan. Labanan. Hindi tayo lalaban sa dyablo. Hindi natin kaya. Sa kapangyarihan ng Diyos, kasama natin ang Diyos, labanan natin ang dyablo. At sabi, lalayuan niya tayo. Kaya itong mga tinuturo sa atin ng Biblia, gawin natin upang tayo hindi makasala sa Diyos. Kung di natin gagawin, tiyak, madadala tayo at matatangay tayo sa tukso ng dyablo. Alam po ninyo mga kapatid, may gagawin, may gagawin ang Panginoon sa mga taong sumapa, sumasampalataya sa Diyos. May gagawin ang Panginoon Diyos. Kaya huwag tayong mag-alala. Ang tukso, wala yan. Basta ang ating buhay nasa Panginoon Diyos. May gagawin ang Panginoon Diyos sa lahat ng sumasampalataya sa Kanya. Tingnan natin kung anong sinabi sa First John chapter five verse five. Sabi rito, sino ang nagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sino man sumampalataya na si Jesus ang anak ng Diyos. Lahat ng sumasampalataya kay Jesus naniniwala na siya'y anak ng Diyos. Tama po? Itong mga sumasampalataya sa Diyos, sila ay nagtatagumpay laban sa sanlibutan. Alam po natin, itong sanlibutan, itong mundo nito, ang may may-ari nito ay dyablo. Kaya sabi ng Panginoon Diyos, ang sumasampalataya kay Jesus, napagtagumpayan niya ang dyablo, ibig sabihin. Sa lahat ng tukso mula sa sanlibutan, makapagtag-, makapagtagumpayan natin lahat ng tukso. Kaya mga kapatid, huwag natin ibaliwala kung tinutukso tayo ng dyablo. Alam naman natin kung tayo tinutukso dahil alam na natin kung ano yung masama na gawain at ano, ano ang mabuti. Alam na natin kung ano yung mga masasamang gawain. Alam na natin yan. Sa tagal, tayo nakikinig ng mensahe mula sa Biblia. Kaya huwag na huwag natin ah, ibaliwala ang tukso. Dahil yan ay mapapahamak sa ating buhay kung tayo napatangay ng tukso.
Salamat sa salita ng Diyos. G- gawin natin at uh, sumunod tayo sa turo ng Biblia upang tayo'y hindi makasala sa Diyos. Tayo manalangin. Salamat po, Panginoon, sa inyong salita. Napakabuti mo, Panginoon, dahil alam po ninyo, lahat ng tayo ay nakasala at hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya kayo pumarito upang ang taong sino sumampalataya sa iyo ay hindi mapahamak. Ang aming kasalanan ay nahugasan dahil sa amin pananampalataya sa iyo. Na, na walang, na, napakawalang sala ang aming buhay sa inyong harapan dahil sa inyong dugo sa krus ng Kalbaryo. Ngunit, alam ng Diablo na kami po ay dahil sa aming kasalanan, nahugasan ng dugo ni Kristo, namatay si Kristo dahil sa aming kasalanan, kaya ang Diablo patuloy na tinutukso ang mga anak ng Diyos upang kami ay makasala. Ngunit alam po ninyo na ang inyong salita ay ibinigay ninyo sa amin upang gawin namin ang itinuturo mo upang mapagtagumpayan namin ang mga tukso. Salamat po, Panginoon, sa inyong salita. Ito po ang aming dalangin sa matamis ng pangalan ni Jesus. Amen. God bless po sa inyong lahat.